Flowers. Yan ang mamadali na tayo, mag-11 na. Hindi na siguro ako makarating or makaabot pala sa chopping ng litson kay Nards Montenegro Litson. May chopping siya ngayon ng litson doon sa Buwangan daw sa Valencia. Kaso lang, katatapos lang natin sa bahay dahil hindi tayo pwedeng umalis na walang iiwang tanghalian sa ating mother. Kaya nagluto pa ako, nagsahod pa ako ng tubig. Ayan. Kaya ngayon, 10:40 na. Naglalakad pa ako, naghahanap pa ako ng masakyan. Kung pagdating ko doon is tapos na yung pag-chopping ng litson, wala na tayong magagawa. Kasi hindi naman pwedeng lumipad tayo. Malayo ang lugar namin doon sa bayan. Tapos hindi ko pa alam kung makasakay ako agad ng motor ngayon. Sana may motor ako masakyan na pumayag na ihatid ako doon. Ang sitwasyon ko dito, mga ka-flowers, kasi kung aalis ako, need ko pang maghabol, magluto, magready ng pagkain ng aking mother. Hindi ako pwedeng umalis na walang iwang pagkain. Kaya yan, bagong ligo tayo pero tumutulo ang pawis <laughs> sa kahahabol at sobrang init din dito. Hanap tayo ng masakyan. Hiningal ako, may dumaan na bao-bao, hindi ko naabutan. Medyo malayo pa kasi ako dito sa pinakakalsada. Ay, ang hirap, ang init. Wala, wala na tayong maabutan nito. Kung nakasakay sana ako dun sa bao-bao, makaabot pa ako. Kaso wala. Dahan-dahan tayo maglakad. Ang hingal. Ang hirap ng probinsya kasi kung walang dadaang sakyanan, wala kang masakyan. Maglalakad ka. Ganon dito. Pa, o, wa na abti na ho. Sayang di dito pa ko bandas purok dito nya. Nisinggit ko wa kadungog. Paita gadali ko di na siya kaabot ini. Ato kay Narge Litson mag-chopping si Jaron bag alas 11 ko no. Mobalik ka dayon? Oh, what worry? Ah. Taong dumaan, hintay ako dito. Babalik daw agad yun. Grabing pawis. <laughs> Tulo lahat pawis. Bagong ligo pero naligo na ng pawis sa sobrang init at katatakbo para makahanap ng masakyan. Yan. Sana may motor. Makasakay sana ako ng motor. Sana, sana, sana pasakayin ako. <laughs> Hindi na ako makahabol sa puntahan ko. Asa ka? Pwede pasakay? Anas ra? Anas ka?
Oh.
Pwede. Kaangkas tayo ng motor. Highway lang para tayo doon naman maghanap ng na tayo sa highway. Nakalibre ako sakay papunta dito. Dito naman tayo maghanap ng masakyan. May dadaan ba kaya kahit bus sana. Para sasakay tayo hanggang Buwangan daw. Sa may bayan yung Buwangan, yung anuhan ng manok.
Kuya, mo abot may buwangan? Oh. Pasakay. Oo. Flowers, dito na tayo sa, ito yun pala ang buwangan, yung anuhan ng manok, <laughs> tawag nito, sabungan. Ayan, punta tayo dito kay Narge Litson. Saan na si Idol? Asa si, wala si Narge Litson? Yung awa pa. Dako kayo yung baboy litson. Ang sabungan. Mayroon daw sabong ngayon dyan, kaya may tao, maraming tao. Idol kong paninda doon.
Dapat Ibujag na si Jana nga di magpa-parking kay mao may atong sapot. Dapat sila yung namutag ana.
Sa peanut butter. Opening day karon sa sabungan aning Valencia. Kaya maraming tao. Pumasok doon sa sabungan, no? Kaya lang puro lalaki pa lang nandun. Hindi pa ako nakatry manood ng sabong sa manok. Opening ng sabong ng manok dito sa Valencia. Pagdating ko pala dito, hinanap ko si Idol Tata or si Montenegro Narge Litson. Kaso ang sabi ng anak niya, wala pa daw, nasa bahay pa nila. Ito palang nag-chop ng litson, anak niya ito dahil may bibili na kaya siya nang nagcha-chop. Ang kilo pala ng kanilang litson is 750 per kilo. Pwede kang bumili ng kalahati or one part.
Kay Litson, oh. Bigay ni Idol Nudge Litson. Tikman na to at ilang litson.
Ay, rin tanan.
Ay. Tikman na to ang ilawan na to ang panit. Ito si Idol, oh. <laughs> Dito ako sa ano nila. Sa sila ng litson. Patikim din tayo ng litson. Opening pala dito ng buwang dito sa Manukan. Oh. Opening. Ano, diya. Buwang ug manok baka ng sabong ug manok may opening. Kaya daming tao sa loob. Sarap sana ipasok kaso lang may bayad pala kaya wag na lang. Sayang yung pera natin ibayad dyan. Hindi naman tayo magsugal. Diyan sa loob ang daming nagpasok. Entrance pala sa lalaki ata 600 tapos babae 300 kaya. Arin ako dol. Thank you. Thank you, thank you. Ka? 600 daw eh. Nya ang babae 300. Wa ko ni sulod kay sayang ibayad. Ah, mayo magnisugal.